Ng umattend para po sa press conference na to. I know it is just a short notice. <laughs> Kagabi lang po ako nagsabi ng press conference. But it appears na halos nandito po lahat. <laughs> Kaya nagpapasalamat po ako sa pagpunta nyo ngayong araw na to. So, we decided to hold the press conference kasi ang dami rin pong questions na sa Tape Incorporated, and para lang po isahang sagot na, so we decided to gather all the press at lahat po ng tanong nyo ay masagot po namin regarding po sa recent issues on the trademark and also in the copyright registration and issues of Tape Incorporated and yung mga allegations po ng TVJ. So, katulad nga po ng mga lumalabas sa news, so nung December 5 po, we confirmed that we have received a decision from the adjudication officer of the Bureau of Legal Affairs of the Intellectual Property Office, canceling the registration, trademark registration of Tape Incorporated for Eat Bulaga sa NICE classes under number 16, 18, 21, and 25. So, na-receive din po namin noong December 6, a day after we have received yung decision ng adjudication officer ng BLA, ng IPO, yung order from the Bureau of Trade, dun po sa appeal ng Tape Incorporated regarding the application of Joey De Leon. So, yun po yung mga recent developments. So, gusto lang po namin klaruhin na dahil nga may maraming mga pending cases, may mga dumadating sa akin ng mga questions na ito po ba yung, ano po ba yung lumabas na desisyon? Desisyon po ba ito ng korte? Desisyon po ba ito ng Marikina Court? Desisyon po ba ito ng IPO? So, ang mga pending cases po kasi ay ito. So, noong tong April 2, nag-file po ng petition for cancellation ang TVJ ng trademark registration ng Tape Incorporated for Eat Bulaga. So that's on April 2, 2 days after po umalis, 2 days, June 2 sila nag-file, ano, June 2, 2023, nag-file po sila ng petition for cancellation. So that is 2 days after nagkaroon ng severance ng relationship ang Tape Incorporated ang TVJ. So yun po yung may announcement po sila noong May 31 na alis na sila sa Tape Incorporated. So 2 days after that, nag-file po sila ng petition for cancellation.
So, noon pong February 27, 2023, nag-file po ng petition, ng application for registration si Joey De Leon for trademark of Eat Bulaga. Noong March 22, 2023, nag-file din ng application for trademark registration ang TVJ naman. Tapos nito pong July ba nag-file nung sa June 30, nag-file naman po sa RTC, Regional Trial Court of Marikina, ang TVJ for complaint for copyright infringement with application for TRO or Temporary Restraining Order and injunction. So yun po yung mga pending cases. Ngayon, ano po yung lumabas na desisyon? Yung lumabas po na desisyon ay yun pong sa petition nila nung June 2 for cancellation of trademark registration na nakabinbin po sa Intellectual Property Office. So kinaklaro po namin na hindi po ito yung sa Marikina Court. So ang lumabas po is yung desisyon na nakabinbin hindi po sa Director General ng IPO, kundi sa Adjudication Office pa lang po ng Bureau of Legal Affairs. Kaya po kung makikita niyo po yung desisyon, ang nakapirma po doon ay ang Adjudication Officer. Kumbaga siya po yung hearing officer doon po doon sa Bureau of Legal Affairs, na isa po sa mga bureau ng Intellectual Property Office. So yun po yung na-receive po namin noong December 5. So dahil po ang desisyon ay desisyon lang po ng Adjudication Officer or hearing officer ng Bureau of Legal Affairs ng IPO, katulad nga po ng statement ng IPO na alam ko po na nabasa naman po ninyo dahil po ito ay public statement ng IPO na nilabas nila noong December 6, ay sinasabi naman nila na itong desisyon ng Adjudication Officer ng Bureau of Legal Affairs ay appealable o pwede po itong i-apela ng TAPE Incorporated within 15 days sa direktor ng Bureau of Legal Affairs.
Adjudication. Mm.
So ang adjudication officer po, meron pong mas mataas sa kanya, yun po yung direktor ng Bureau of Legal Affairs.
Mm.
So doon po i-apela yung desisyon ng hearing officer or yung adjudication officer. In the event po na hindi pa rin maging okay ang desisyon, it will still be assailable yung desisyon ng Director of Legal Affairs, ito pong desisyon ng Legal Affairs ay pwede pa rin i-apela sa Director General o yung pinakamataas na opisyal ng Intellectual Property Office or IPO Philippines po.
Hmm.
At kinonfirm din naman po ni na Attorney Buko ng lawyer po ng TVJ na ito kahit po matapos ang case sa IPO ay pwede pa rin po itong iapila sa Court of Appeals and Supreme Court. So ano po ang ibig sabihin nito? Bakit ko po ina-explain? So this just means na hindi pa po pinal ang desisyon ng adjudication officer ng BLA or Bureau of Legal Affairs. Dahil po appealable pa siya, hindi pa po tapos o kumbaga po yung findings ng adjudication officer ng Bureau of Legal Affairs ay maaari pa pong ma-reverse or maaari ding ma-affirm on appeal. Kaya po ang sinasabi po namin para po wala lang maging confusion at magkaroon ng na ito na talaga yung desisyon, ay pagbigyan naman po natin yung apela din namin na makaakyat at marinig din at wag po nating i-preempt ang desisyon ng body na magre-review or magtitingin ulit nitong desisyon ng adjudication officer at dahil nga po hindi pa siya pinal, ay hindi pa po pwedeng i-execute. Yan naman po ay napaka basic po sa lahat ng mga kaso at legal proceedings and legal processes ng isang desisyon na hindi pa pinal ay hindi pa pwedeng i-execute. Ano pong ibig sabihin ng hindi pwedeng i-execute? Ibig sabihin, kung halimbawa, in the case of cancellation, at sinabing kinakancel ng adjudication officer, hindi pa siya pinal, so ibig sabihin hindi pa siya pwedeng i-cancel talaga. Kaya makikita nyo po, if you would check the website of the IPO, makikita nyo pa rin po doon na yun pong status ng registration ng IPO, ng TAPE Incorporated for Eat Bulaga sa IPO ay still registered pa rin po siya. So, you can check it as of this, up to date, ang registration status ng Eat Bulaga, ng TAPE Incorporated for Eat Bulaga trademark ay still registered po sa kanila. Existing pa rin po and valid. As regards the status of the application of Joey De Leon for trademark registration, up to this date po, makikita niyo po sa website, and I can attest to that, ang nakalagay pa rin po ay pending. So pending pa rin po yung kanyang application for registration. Kaya po gusto lang po namin klaruhin sa benefit din naman po ng IPO na wag po nating bigyan kaagad ng kahulugan na kasi ang mga lumalabas po kasi na Na news or mga statements ay na-award na. Na-award na po yung trademark registration <clears throat> kay Mr. Joey De Leon. Eh, tingnan na lang po natin kung ano po yung nakalagay pa sa website. Pending pa rin naman po siya. So, dahil nga po, pending po siya dahil wala pa pong final na desisyon. It's only up to that point or up to that time na maging final ang desisyon ng isang kaso, doon lang po ma-execute, and in this particular case, in case of cancellation, doon lang po makansela. So, ang posisyon po ng Tape Incorporated is as of now, we still have the registration of the trademark of Eat Bulaga as can be seen from the website of IPO. There's still no award being given to Joey De Leon as regards the registration or trademark registration of Eat Bulaga trademark. Kaya po ang posisyon po ng Tape Incorporated ay maaari pa rin po namin gamitin ang Eat Bulaga bilang sa aming show. Kasi po, nasa amin pa rin po ang trademark registration nito until such time na may final na desisyon na hindi na namin to pwedeng gamitin, saka lang po hindi pwedeng gamitin ito ng Tape Incorporated. Doon din naman po sa desisyon, kung nabasa niyo po yung desisyon na inilabas ng adjudication officer ng BLA of IPO, wala rin naman pong nakalagay doon na dahil sa desisyon na ito ay pinagbabawalan na namin ang Tape Incorporated na gamitin ang Eat Bulaga. You can read that decision and it's nowhere to be found po na merong nakalagay na ganon. So dahil wala pong nakalagay na ganon, susundin lang po namin kung ano yung nasa desisyon. I know that there is a call on Tape Incorporated to respect the decision. We are respecting the decision po. And we are respecting the process. And this same respect, kaya po umaapela kami sa Bureau of Legal Affairs Director. It is the same respect na kahit po para po sa amin, hindi man po kami agreeable sa naging desisyon, ay irerespeto po namin ang proseso, ang legal process, at magpa-file po kami ng appeal. And yesterday nga po, we have already filed our appeal. So ito po yung appeal na final namin. Kakahand lang po ito sa akin ng aming handling counsel sa IPO, ang Chanco Shaw Bello and Associates Law Offices. So kaya po makikita nyo na even the email that is used is dun po sa law office ng Attorney Shaw. So, ito po, final po ito via email kasi po ang filing po sa IPO is via email. So, final po December, so yesterday po final at around 4 p.m. po via email.
Sa Bureau of Legal Affairs. Ito po yung sinasabi kong apela sa direktor ng Bureau of Legal Affairs o yun pong head ng bureau na nag-release ng desisyon. So, hihintayin po natin under the rules po, papasagutin po sila doon sa appeal natin, tapos saka po magde-decide ang Bureau of Legal Affairs. So ang sa amin lang po sa Tape Incorporated, sana naman po irespeto rin po natin ang proseso na until such time po na wala pang pinal na desisyon ang lahat ng agencies na dadaanan ng kasong ito ay let us take and respect the registration of Tape Incorporated. Yun lang naman po ang hinihiling po namin. And if there are a lot of batikos po sa amin dahil ginagamit pa rin po namin yung Eat Bulaga, hindi naman po namin ito ginagamit dahil wala po kaming basehan. Ang basehan po namin ay we're still counting on our or invoking our registration that up to this point is still valid and existing. So yun po.
Attorney, pwede clear lang muna natin yung trademark.